PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan. Naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Angat sa probinsya ng Bulacan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Angat. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang ating pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, kapitumput anim na kabanata. Ang talata po ay sampu. Ang matinding galit sa iyo ng tao, hahantong na lahat sa papuri sa iyo. Silang nangaligtas sa mga labanan, laging magpupuri at mangag diriwang. Ang matinding galit sa iyo ng mga tao, hahantong na lahat sa pagpupuri sa iyo. Silang nangaligtas sa mga labanan, laging magpupuri at mga diriwang. Silang nangaligtas sa mga labanan, laging magpupuri at pangagtiwang. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. At sa oras na ito, ang aming panalangin ng banal na dugo ng aming manunubos ang siyang luminis at pumawi sa lahat naming karumihan. At sa oras na ito, aming dinudulog sa iyo ang bayan ng Angat sa probinsya ng Bulacan. Ang aming panalangin ng lahat ng altar At lahat ng kasunduan na ginawa sa mga ito nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming panalangin sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Angat. Maraming maraming salamat po. Ang aming pag-asa, tinugon mo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen, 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 amen. Praise God, praise God. Ang ating pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, kadalawamput walong kabanata, ang talata po ay labing siyam hanggang dalawamput dalawa. Tinawag niyang Bethel ang lugar na iyon na dati tinatawag na Luz. Nangako si Jacob ng ganito, O Yahweh, aking, kung ako'y sasamahan ninyo at iingatan sa paglalakbay na ito, pakakainin at dadamitan, at makakabalik na muli sa bahay ng aking ama, kayo po ang aking magiging Diyos. Sasambahin kayo sa lugar na ito at na pinagtayuan ko ng batong alaalang ito, at ibabalik ko sa inyong ikasampung bahagi ng lahat ng ipinagkaloob ninyo sa akin. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi po ito ng banal na kasulatan ay tumutukoy dun sa pagpapatuloy ng pakikipag-ugnayan ni Nunong Jacob sa ating Panginoon. Yung lugar kung saan siya nanatili na ang pangalan ay dating Luz, ay tinawag niyang Bethel, na ang ibig sabihin, tahanan ng Diyos. Alam niyo po, napaka-exciting nitong karanasang ito sapagkat kung saan tinanggap at tunay na nabatid ni Jacob ang kapangyarihan at pagsama ng Diyos sa kanya. Kaya't siya'y nangako, kung ako'y sasamahan ninyo at iingatan sa paglalakbay na ito, pakakainin at dadamitan. Alam niyo po, kumpleto. Ah, na, dapat po itong maging maliwanag para sa atin. Dapat natin itong maunawa na ang tawag ng Panginoon sa atin ay uh, Ideklara ang kanyang katotohanan. Sa ganitong paraan, ating mapapatunayan ang pangunguna at pagsama ng ating Diyos na buhay. Mga kapatid, kung ating uunawain ang katotohanan na ito, hindi lang basta pag-iingat at pagsama ang kanyang hiniling. Ang sabi niya, pakakainin mo ko, dadamitan mo ko, <laughs> at makakabalik ako ng buhay sa bahay ng aking ama. Napakaliwanag po na stated yung katotohanan at yung kanyang pananalangin. Alam niyo po, ito yung huwag nating kakaligtaan na sa ating pagdulog at paglapit sa Panginoon, maliwanag nating sinasabi sa Kanya, ito yung aking mga panalangin, ito yung aking mga kahilingan, ito yung aking mga minimithi. Sapagkat sa ganitong paraan, alam niyo, makatutugon ng Panginoon at tunay, mababatid natin kung sang-ayon sa kanyang kalooban yung ating mga hinihingi. At alam niyo po, tayo'y, ako po buong pusong nananampalataya ng pagsama, pangunguna at pagkilos ng Diyos ay magiging maliwanag kung batid natin ang gusto ng Diyos. Meron pong isang kabataan ng nagsabi sa akin, sabi niya, Pastor, magkukulehiyo na po ako. Oh, sabi ko, praise the Lord. Sabi niya, gusto ko pong mag-aral pero ayoko pong yung linggo, eh mapigilan ako sa aking pagsunod at pagganap ng aking tungkulin sa Panginoon sapagkat meron po siyang responsibilidad sa simbahan. Alam niyo po, sa aking puso, ako po ay labis na <laughs> nagagalak sa katotohanan ng batid niya na meron siyang uh, pangangailangan na lakaran at ganapin yung ipinagkatiwala sa kanyang responsibilidad. Kaya sabi niya, ayoko po sana ng may linggo yung klase ko. Sabi ko, ba, hindi, dalangin mo sa Panginoon kasi higit sa lahat ang Panginoon ang nakababatid kung anong marapat para sa iyo. At alam niyo po, sa aking puso, ako'y nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat may mga tao na kinikilala yung kanilang responsibilidad sa ating Panginoon. At alam niyo, naalala kong Nunong Jacob sapagkat sa kanyang panalangin, ginawa niyang maliwanag sa Panginoon. Sabi niya, sasamahan mo ko, iingatan mo ko sa paglalakbay ko at pakakainin at dadamitan.
<laughs> Samantalang pwede po nating sabihin na, bakit wala kang kakayahan? Wala kang karapatan na damitan ng sarili mo? Pero alam niyo po, ang kanyang pagtitiwala, buong puso at isipan, nakalagak sa ating Diyos na buhay. Gusto ko pong anyayahan ang bawat isa sa atin. Tayo'y tumungo dun sa landas na inilatag ng Panginoon para sa atin. Sa ganitong paraan, hindi po tayo magkukulang at tayo'y tunay na makaasa sa katugunan at kalooban ng Diyos para sa lahat nating pangangailangan. Manalangin po tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat sa katotohanan na ikaw po ang nangako na kami sasamahan, babantayan. Ama, nais din po naming hilingin sa iyo ang iyong pagkakaloob ng aming makakain at ang aming daramtin. Gayon din sa aming sambahayan, dasal namin ang pagkakaisa na nagmumula sa iyo. Hiling namin na mapawi ang lahat ng kasinungalingan ng kaaway. At tunay, sa aming pagganap ng iyong kalooban, matagpuan namin ang iyong katapatan at kabanalan. Amin din pong idinudulog sa iyo ang bayan ng Angat sa probinsya ng Bulacan. Ang aming panalangin, ang katawan ng aming Panginoong Hesukristo ay matagpuang nagkakaisa, may pagpapakumbaba, may unawaan, at sa pangalan ni Jesus, maging dahilan nito upang maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Angat. Maraming maraming salamat. Excited kami, Amang Diyos, sa pagkilos mo ng may kapangyarihan as we decree the fire of revival sa Angat. Hayaan mong dumalo ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po mga bayang ito. Ikaw po ang magkaloob ng kaunlaran upang tunay maganap nila ang iyong dakilang kalooban. Hayaan mong dumaloy ang kaunlaran sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Hayaan mong maganap namin yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary, sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din namin ang iyong pagsama sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno. Dasal din namin ang iyong pangunguna sa lahat ng aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Hayaan mong matagpuan sila na Tapat na naglilingkod sa iyo. As we also pray sa aming mga O F Ws na tinawag mo bilang Overseas Filipino Witnesses. Hayaan mong sila'y sumaksi sa mga bansang iyong pinagdalhan sa kanila. As we also decree your blessings, Amang Diyos, sa aming mga training agencies katulad ng May Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Ikaw po ang patuloy na magkaloob ng lahat ng pangangailangan ng mga training agencies na ito upang maganap ang dakilang kalooban mo. Hiling din namin ang iyong pagsama sa mga bansa naming tutunguhin upang manalangin. Ama, hiling namin na mauna ang iyong Santong Espiritu sa Vietnam, Cambodia, Laos, Myanmar, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia at Brunei. Ay ang aming panalangin, mapangyari ang iyong dakilang kalooban upang dumaloy ang iyong walang katulad na kapangyarihan at kaluwalhatian. Dasal din po namin, Panginoon, na tunay na matagpuan sa mga iglesia, sa mga misyonero at sa iyong mga anak ang isang pusong dalisay upang kanilang taglayin ang iyong kapangyarihan at espiritu. Maraming maraming salamat po. We declare blessings of peace over Israel, the fire of revival sa U S, sa South Korea, sa Russia, sa Brazil, and we speak your glory maging sa Hong Kong, Macau at Taiwan. Maraming maraming salamat po. Inaangkin namin, tinugon mo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po. Sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare, to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.